Yes, hello Madlang TropaPets. Uh, continue kami dito sa live dito sa YouTube. Kasi para mabalik yung channel natin dito sa YouTube. Ah, uh, ano to, mabalik yung monetization kasi nag-cool na demonetize nga, tapos na kailangan na naman ng watch hours. Kaya dito tayo mag-live lagi sa YouTube. Andito ang mga Tuta Things. Si Mami Muka ay dumating na rin. At basa kasi nagpalamig ng kanyang katawan. Ayan. Ayun. Ang si Trunks nagbabad na rin ang kanyang katawan kasi mainit nga. Ayan. Si Mami Muka ay basang-basa. Ayan si Mami Muka. Basang-basa kasi di ko alam kung saan to naligo. Mami Muka. <laughs> Yan. <laughs> Ay, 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 mga Mami Muka. Ayan, basang-basa si Mami Muka. Na, <laughs> be, itong paa. Yan, binabad niya talaga yung kanyang katawan. Basang-basa si Mami Muka. Ang ulo lang ang hindi naligo. Ayan sila Madlang TropaPets pag mainitan. Ay. <laughs> Ooh. Si, sino yung naligo isa? Uno, wala na naman. Ah, dito pala. Dito. Ayan. Naku, nagkalat kayo. Naglinis na nga tayo. Ayan, oh. Basa din to. Ayan, gag. Katulad talaga sila ng kanilang nanay. Pag mainitan, sila na magligo-ligo. Ayan, meron kasing tubig. May tubig doon na, ano, tawag nito, naka pundo la, ay, laging tumatagas na may tubig lagi. Yan. Lah, yung niluto ko pala. Mga nagluto kasi ko ng pagkain. Yung pagkain ng mga pagkain nila. Ay, init. Init, init. Wait lang. Saglit lang, Madlang TropaPets. Paso ako.
Yun. Ang pagkain nila madlang TropaPets ay ito. Yan yung pagkain nila. Ito, ito may may mga kunti lang naman. Ang hinalo ko yung mga atay. Atay ng manok. Ayan, mga atay ng manok. Ah, hindi pala atay. Puso ng ano. Puso ng ng manok. Yan, pwede na yan. Tayin ko na lang yan mga lamig. Si Panther. Uy! Si Mami Muka dito. Ayan, biskwit! Biskwit kain? <laughs> Okay na. Dali. Dali. <laughs> Sige na. Panther! Diyan ka muna kasi mainit. Sige na. Diyan ka na lang kumain kasi makita ka ng mga tutatings mag ano. Sabihin mo tutatings sa uh, si Mami Muka lang daw ang bigyan, sila wala. Maya maya na. <laughs> Ayan. Ayun, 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 ayun. Grabe, napaso ako. Naghawak siya ko ng cellphone. Ang, ang steam ng ano, yung buga ng init ng kaldero. Paso ako. Yun. Sino ang upo dito? Ang upo. Sino kasama ang upo sa akin? Sige, upo. Ayan. Ayan, umakyat na. Umakyat na. Upo. Dito. Wow. Upo ba? Ah. Oh. Yun. Nay. Sige, akyat dyan eh. Uy. Yan. Wala pa, hindi pa luto. Grabe, sakit ng kamay. Napaso. Silos-silos, walang silos-silos. Yung mga katropa, dito pala kami lagi mag-live kasi tawag nito, para mabalik yung channel na maging monetize kasi na ano nga to, demonetize. At kailangan ng watch hours na para mabalik yung ano, pwede ma-apply ko ulit to. Dito pala kami lagi mag-live. Yan.
So, kung gusto nyo makita sila live, dito lang kami lagi mag-live sa tawag nito sa sa YouTube. Diba? Yan. <laughs> Ganun lang mo. <laughs> Ganon, ganon. Ayan. Dito, harap. Kaya mag mag-istorya tayo. <laughs> Wala ito si Goten ay. Be. Anong pangalan? Sino ang pangalan mo? <laughs> Ay, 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 ay. Si, sa hindi nakakaalam, pangalan nito si Goten. Ang uh, kasing kulay niya si Trunks, si Vegeta, Goku, Bulma, at saka Piccolo. Sabi yan. At ito ang ito ang pinakamatapang sa kanila. Matapang na matapang. <laughs> Naantok si Bulma, naantok. Tulog na muna, maya-maya na kain tapos lakad. Oh. Dali di, dito tayo, dito. Dali mo ka. Dali mo ka. Dito. Ah, muka ay. Hmm, sige na upo. Sige na. Dali. Yan. Mami Mocha namin, Mami Mocha. Higa. Yan. <laughs> Ay. Ito eh. Kasing katulad talaga ng kanyang mga anak. Ganyan, lag, ganyan din. Hmm. Inom na naman. Inom lang lagi. <laughs> Uh. Ang Mami Mocha. Ano to, may, may bayad ang massage dito. Kung gusto niyo mag-massage, ano muna, pila, pila. Si Mami Mocha muna. Nagalit na, sabi niya siya muna daw. Huwag kasi magdisturbo. Kaya nagmassage sa'yo kang mami. Ah, si Goten, gusto din niya mag, ano. Yan. Diyan ka. Hmm. <laughs> Yan. O, diyan ka na muna. <laughs> Massage natin si Mami Muka. Ano mo? Ah. Up! Psst, wag sirain. Wag sirain, wag sirain. Ay, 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 ay. No, kaya pala nawawala yung mga pearl dyan, ha. Ikaw pala nagasira. Mahiga lang, higa lang. Yan, higa ka lang pala. Higa lang. Ganyan lang. Huwag nang sirain. Huwag nang sirain. Huwag nga. Nako, wala na. Siya na pala nag-uubos ng mga pearl dyan. Psst. Wag, wag, wag. Psst. Wag, ay. Wala talaga. Dito na lang ako maupo. Upo na lang ako madlang TropaPets kasi inuubos yung pearl ng ano namin. Inuubos ang pearl dito sa upuan ni, ni Goten. Ayan o. Inuubos. Hello. Oh, sino pa, sino pa dyan mga naka ano, kay shoutout sa meron tayong tatlong nanonood. Okay na yun. Pag-abot to ng isang oras. Baka mahaba-haba na rin, malaki-laki na rin ang ating ano. Malaki-laki na rin ang ating makuhang watch hours. Yeah. Yung pagtambay nyo madlang TropaPets dito sa YouTube channel natin, malaking tulong talaga yan. Kahit hindi kayo manood, basta nakatambay lang kayo dyan. At mahaba-haba rin to, mahaba-habang mga ilang buwan siguro to na laging ganito mag-live. Pag merong mag manonood ay talagang ano to, mabalik yung monetization ng ating channel. Yan, shout out sa inyong lahat dyan sa apat na nanonood. Yan. Mamaya gagala na naman kami doon sa ano, sa disyerto. Kasi yun yung hapon namin. At bali exercise exercise ko na rin yung maglakad-lakad, takbo-takbo kasama sila. Kasi ma-high blood tayo. Wala nang trabaho, tapos lagi tambay. Wala na kaming trabaho.
Antok yan. <laughs> Na. Ay, wag lagi sirain. Baba na lang. Kaya mo mang ginasira. Ayaw din niyang bumaba. Wag lagi. Sirain mo man. Baliktad eh. Baliktad. Dito ang paa. Yan, dito ang paa. <laughs> Yan. Mm. Yan. <laughs> Hulog. Hulog. Uy! Huwag nga sirain. Mawala yung ganda ng upuan natin. <laughs> Mawala yung ganda ng upuan natin. Sisirain mo. Ganyan lang ba? Ganyan lang. Oh. Huwag nang sirain. Oh. Aha. <laughs> Yan, baba na. Huwag ay sirain niya talaga. Kukunin niya talaga yung mga ano. Kukunin niya talaga yung tawag nito, mga pearl, yung ganyan, no. Kaya nawawala na. Kaya pala nawawala. Ito pala si Gute ang laging nagkukuha. Nagupo, higa-higa, tapos kukunin. Higa lang ba mga kapatid mo na higa na? Higa, ayan, higa. Higa, ayan, nakahiga na. Yan lang sa baba, si Mami Muka. Si Kuya Ek lang, walang TropaPets ang wala. Kasi ano yan, hindi yun mahilig dito na ano. Kasi ayaw yun na makulit na mga bata. So yun, mapag-isa ni Kuya Ek. Si Mami Muka, pag andito ako, pupunta dito. Mami! Basang-basa si Mami Muka. Ayan, basang-basa. Talagang kanina pa to nagbabad sa tubig. Psst, bawal pumasok. Ayan. Dito lang kami. Mami Muka naman ay massage natin. Massage natin to kay sabi ni Mami Muka, hindi na ako masyado nilalambing kasi marami ng tutatings. Ay, kawawa naman yung mami ay. Bing ngipin, be. Tingnan natin ngipin kung malinis. Maglinisan natin yan. Malinis naman. Malinis naman. Yan. <laughs> Malinis naman.
Ayan ang talagang ano, kapurma ng lobo. Yung yung desert, yung desert wolf. Yan, kapurma niya talaga. La. La. Ano yun? Mami. Oy. Mami. Mami mo ka. Mami. Mi. Sina. <laughs> Marunong lang to magsalita. Sabihin na to, disturbo masyado. Ay, tulog yung ano. Natutulog yung aso. Sinidisturbo. Siya tulog na. Yeah. Oh, si Vid. Oh, ayan. Ikaw talaga pasaway lagi ba? Huwag dyan. Guguho. Guguho yung upuan natin. Nako, nako, nako. Guguho ba? Wala. Yun. Mag, meron tayong pitong naka uh, tambay. Mag-share muna ako, mag-share. Share ko muna. Ano ba ito i-share? Ayan. Hello sa pitong nanonood sa ating live. Hello, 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 hello. Ano ba ito sa group? Group, group. Mm-hmm.
Yan. Meron na tayong hey mga katropa, wala man tayong kausap. Message kayo madlang TropaPets para meron tayong kausap. Mag-comment kayo. Ganyan lang dito. Yan. Pag sila'y mainitan, sila kusa magpalamig ng kanilang katawan. Kagaya ni Mami Muka. Grabe katawan ni Mami Muka. Oh. <laughs> Ang kaluk-alike niya. Yan. At ito. Ano yan? Damo. Ha? <laughs> Ang mukha ko. Ang kawawa ng mukha eh. Ang mukha. <laughs> Yung mukha mo ba, per ano ka ano? Yung parang kaawa. Yuway. Yuway. Goku. Ito po si Goku. Yan. Matulog ka. Matulog, matulog. Matulog, matulog, matulog. Matulog. Yan, may power ako. Patulogin ko siya. Tulog. Yan. Pikit ang mata. Pikit. Tulog na. Yan. Ay, wala palang power. Ay, ang mukha nito, ang mukha nito, napaka ano, napaka maamo. Ay, ayun. May power pala ako, nahiga oh. Yung parang yung sa mga <laughs> yan. Basa din yan, no? Nagbasa din. Oh. Ang basurahan naman dito, nilipat ko doon, kinaykay ko doon, doon na malayo-layo ang basurahan. Kasi dito, basurahan to, hanggang dyan dati, basurahan. Yan, nalipat na yun nating basurahan, no? Tapos lagi nating nililinis. Pero araw-araw naman may mga silupin na tapon. Yung ibang lahi doon magtapon. Dito papunta, punta, punta. Sa lakas ng hangin. Yun, kamatis. Nagtapon pala ng kamatis ng ibang lahi, oh. Pakain to ng kamatis si ano eh. Ito ay may kamatis na okay-okay pa. Ito. Yan, kakain to si ano. Kakain to si si ano ng kamatis, di ba? Kain ka ng kamatis?
Kumakain to ng kamatis eh. Yan. Di ka ba kain? Di ba kumakain ka ng kamatis? Oh. Piccolo. Di ba kumakain ka ng kamatis? Yan, kumakain to ng kamatis eh. Uy. Si Piccolo kumakain niya ng kamatis eh. Yan oh. <laughs> Yan. Yan lang mahilig ka kumain ng kamatis. Ah, yun din pala, kumain din pala ng kamatis. So ito, wala na. Malambot man tong iba. Ito, matigas pa oh. Yan oh. Oh. <laughs> Yan. Kailangan buksan, buksan yung kamatis. Yan. Yan ang kamatis, buksan natin, buksan. Yan oh. Sige. Yung kamatis kasi dito, madlang TropaPets, matamis. Kaya kinakain. Ayun, kumain din pala ng kamatis oh. <laughs> Ayan, kamatis. Yan, sige. Sabi kasi pag ang kamatis daw nagpapaganda ng kutis. Yan, kumain din ng kamatis. Yan. Yan. Bihira lang yung mga asong kumakain ng kamatis. Gulay. Si Piccolo. Dali, Piccolo. Mami mo ka, tingnan natin kung kain ba ng kamatis. Oh. Kamatis, nagpapaganda to ng kutis. Oh. Ang mahilig lang talaga kumakain ng kamatis. Naman ito. Yan, si Piccolo. Talagang mahilig yan magkain ng kamatis. Yan. Yan. Lamunin mo na kay magka... Uy. Yan yung kasama natin, no. Dali na, dali na. Yun. Yan, no. Say hi.
Hi.
Ah.
Bye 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 bye.
Uy, bye-bye na agad.
Ah, bye bye.
Bye-bye na agad, oh.
I love you.
Aywa, I love you.
I love you. I love you. I love you. I love you, Sadiq.
Habibi, I love you.
Habibi. I love you. I love you.
Pilib
Bangla. I love you.
Filipini.
Philippi, eh, Saudi.
Saudi.
Habibi.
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 Oh.
Ano?
Oh.
Ayo.
Oh.
O akesar o tabaddal jata arba arba mia.
Arba mia?
Ha? Kullu nafar arba mia.
Hmm.
Tabaddal
Sabi malo.
O je tabaddal
Oh.
সবা সবা বাজা আগ্রাদ।
Suwa. Oh.
ও মোস্তফা কালাম আরবা মিয়া আরবা মিয়া।
Mapigib kamsa kamsa.
খামসা তানি আগলা মাইনা তানি মাইনা ও যে হিনাক।
Hmm.
আরবা মিয়া আরবা মিয়া।
Aywa awul arbamia.
আরবা মিয়া।
Hmm.
ও ওয়াহিদ মিয়া दिया था ওয়াহিদ আলফ।
Yan natumba na.
ওয়াহিদ আলফ ওয়াহিদ আলফ।
Wahid alf.
হ্যাঁ।
Mafi malum.
ও নুরুল বলছি ও ও যে আগলা মাইনা জায়গাটা আরবা মিয়া না أنا ما في معلوم.
Arbamia is kalam hada.
তোর পাঁচশো দিল, তুই তো চারশো টাকা করে দিলি।
Ha?
চারশো আরবা মিয়া।
Mafi malum syukur. Mustafa Iji badin anta kalam is hada. Badin
বাদে নয় লাল।
Wahid alf.
হ্যাঁ।
Nagas ma pulos natumba.
ফুলুস ওয়াহিদ মিয়া নুরুল দিয়া।